Guys, for this video guys, may ipapakita ko sa inyo. Tabi yung aking puma. May pakita ko sa inyo guys na isang ibon na malaki. Itong tawag sa amin ito, tugak. Ang kinakain nito guys is isda palagi ito sa dagat. Nahuli ito ng baklad nung kasama namin na mangisda ngayon. Nakita ko siya, sabi ko sa kanya, rescue ko na muna kasi mayroong napansin na sugat sa kanyang pakpak. Tapos mamaya punta ko ng bayan, bibili ako ng gamot para magamot po siya. Kanina kasi pumunta ko ng dagat. Ipakita ko muna yung aking huli guys. Kakak. Ah! Na guys yung aking nahuli. Ito po yung pain ko kagabi. Kaso lang di ako nakapunta kasi low tide. Yan. So, 5 kilo lang siguro to guys. Giboy kung tawagin sa amin yan. Ito yung ibon guys na sabi ko sa inyo. Yan. Ito guys oh. Try kong pakain, may binigyan ko kayang laki na, yan oh. Yan oh. Ang laki ng kanyang mata guys oh. Binigyan ko ng isda na maliit pero hindi niya to kain. Siguro isusubo ko sa kanya. Yung yan yung nakita niyo yung kanyang pakpak na dulo, yan oh. May damage po yan oh. Yan oh. Yan oh. Yan. Yan may sugat po. May sugat po yan guys. Yan oh. Yan. Main konti. Yan. Main. Tugak. Yan. Yan guys. I-rescue po kasi gagamutin natin. Subukan gamutin kung kayang gumaling guys. Yan. Ang laki niyan. Ito siya guys. Ito siya. Oh. Yan. Galit na galit siya oh. Oh. Ang laki nito guys. Ang laki oh. Sa mga makapanood po na nito, hindi po namin ito hinuli para po gagawing laruan. Ito po hinuli na kinuha lang po namin ni rescue po para alaga, gamutin. At pag gumaling na siya ay pakakawalan na po kasi ito po ay hindi nabubuhay sa alagaan. Ito po ay nabubuhay sa field talaga. Yan. Nakakatakot po kasi baka biglang manuka. Yan. Kaya hinahawakan ko pong kanyang leg kasi baka bigla kong ibak. Ito po yung kanyang sugat guys. Yan. Ito yung kanyang sugat. Yan. Ito yung kanyang sugat. Ito. Putol. Putol ang kanyang pakpak. Try ko siyang pakainin. Ah, kabilaan. Kabilaan po guys yung pala. Kabilaan yung kanya. Ito ang grabe yung is kabila. Ito. Yun oh. May sugat talaga. Namumula. Yan. Namumula yung kanyang sugat to. Namumula. Oh.
Para mabubuhay ka eh. Yan. Kailangan makipag-coordinate ka sa akin kasi para mabuhay ka. Yan. Paggamutin natin sugat mo. Tapos pakakawalan na kita. Guys, subukan natin pakainin. Grabe ang tulis ng kanyang ngipin. Yan yung subo guys, nakakatakot. Sobrang talim ng kanyang ngipin. Ay, ngayong tuka. Lilinisin ko mo yung kulungan ng aking manok, yung isa. Tapos doon ko siya muna pagsamantalang ilagay. Grabe ang ano nito guys, oh. Yan oh. Ito yung sugat niya oh. Pakpak niya oh. Yan oh. Grabeng pakpak niya oh. Daming damage. So siguro kagabi to nung hindi siya makalipad. Galaw ng galaw. Haba nito guys oh. Lihid na. Dito ka muna. Dito muna siya guys kasi linisin ko yung kulungan niya. Ay. Yan oh. Paano ba to? Paano ba to pakakainin? Ito na siya guys. Yan, tuka siya. Paano kita papakainin? Tapang ka naman eh.
Alam ko meron ako dito maliit na isda. Yan guys, yun, ipakita ko na sa inyo yung nirescue ko na isang ibon, ibon dagat, kung tugak yung tatawagin. Bali, papakita ko sa inyo sa pangalawa, part 2, kung anong kalagayan nito guys. Kaya bibili muna ako sa bayan ng kanyang gamot, saka subukan natin painumin muna ng gatas para lumakas, no? Maraming salamat sa nanood ng aking short upload sa pag-rescue natin sa isang ibon dagat na malaki.